Kanina pa nagpapadulas yung dalawang yan eh. Magpapadulas tapos taob ng taob ang <laughs> Magmula doon sa dulo hanggang dito nag-skating sila ng sapatos lang nila kasi nga madulas yan eh.
Hello mga ka-team! Ayan, tingnan nyo. Tingnan nyo yung kasama ko. Tadan! Sachi, look! Hi! <laughs> Mag-gusi kami. So, ito yung binili namin sa Amazon na ano, na pang-groom. Meron na siyang kasamang ganito. Ayan. Kaso naputol ni Bino. Ewan ko, siguro masyadong malutong yung plastic. Tapos, ang maganda sa kanya, pag ginugroom mo siya, automatic, maano na. Diretso na dito sa may canister niya, yung buhok. So, hindi makalat. Ito naman yung nabili namin dati na manual lang din, pero wala siyang vacuum. So, ayan, makalat yan. Dumidikit yan sa mga damit. Ito naman yung mga attachment nung pang pet grooming. Pwede rin gamitin vacuum sa bahay. Ginagamit namin sa upuan. So, ayan. Ito yung kay Winnie, itong malaki. Tsaka yun. Tapos, ito yung sa aso. Ayun, sa kuko. Ay, sa aso, sa maliit. Ayan. Ito yung sa mga sulok-sulok. Pero pag kinakabit ko yan, hindi siya gumagana. Ito, oh, nawawala ng battery. So, ewan ko. Tapos, ito ginagamit ko sa kuko. So, si Sachi kasi, inugupitan ko na. Ayun si Chico. Oh. Ka, ikaw ang susunod. Ayun. <laughs> Yun. Ka na. So, ito si Sachi. Hi, Sachi. How do you feel? Takot ikaw? Ay, sis. Ay, sis. Ano kasi, kapag humahaba na yung buhok ni Sachi, madali na siyang mag... Anong tawag dyan? Hindi ko maitayo. Basta, hindi ko maipaliwanag. Nag-aano siya, ayun, nagmamating. Kaya, tsura na eh. Nagmamat siya. Salamin ako kasi minsan hindi ko nakikita yung buhok. May, ay, anipis na pala. Yun. So, nag-start ako sa, mali. Nag-start ako dun sa, ano bang number yung in-start ko? Saan yun? Saan yun, Chico? O, Chico, ito. Sa 9. So, ang nipis agad. Tapos, trinay ko yung 12. Pero ngayon, tinatry ko yung ano, yung, what is this? This is 18. Pero, ninipisan ko siya. Pero maganda na yung mag-start ka dito dahil may mga ano pa eh, kate-kate. Pag tinignan niyo si Sachi, mukha siyang ano oh. Hindi siya mukhang chihuahua. Mukha siyang kinda terrier. Ang cute ah. Sachi, look. Look at the camera. Yun. Chico, come here. Si Chico naman, pag tinignan niyo, ito mukhang chihuahua talaga ito. Come here. Come here. Ay, lumapit. Alam niya meron pang group. Come here!
Good boy. Good boy. Come here. Come here. Show your face to the camera. Come on. Ayun. So, ito kasi, hindi mo makita yung pagkaka-apple head. Si Chico kasi kita eh. So, pag pinipicture to ni Kyra, tapos pinapa-identify niya sa computer o kaya sa cellphone, ang sinasabi, ay, tumigil-gil ko. Ay, nakita kita umihi ah. Ang sinasabi is terrier daw yung lahi. Tapos ako din magugupit. Pagupit ako kay Bin. Ay, ayan si Chico. Lapit na sa akin. Halika dito. Ikaw ayaw mo lumapit eh. Eto, pag tinignan niyo si Chico, kasi Sachi, ay magkapatid yan. Tignan niyo yung mga mukha niya. Mas mukhang chihuahua si Chico, ayan, pag tinanggal ko yung sa buhok. Apple head. <laughs> Saka mas malaki yung mata niya. Tapos, ang nanay kasi nila is Chinese crested. Kaya, pag humahaba yung buhok, humahaba yung dito, ayun, para silang nagkakabangs. Justin Bieber yarn. Ayun, nagkakabang sila. Kaya kailangan tanggalin. Tapos, ito, once na nakikita na na kumukulot na yung fur nila, kailangan na silang bawasan. Wala naman sanang problema kung mahaba yung mga balahibo kasi cute. Dahil para silang cotton balls na naglalakad. Kaya lang, pag humahaba na yung balahibo nila, medyo nag-aano sila, nagshe-shed. So, maano dun sa sofa. Tapos, parang ang dumi kasi ayun oh, nagiging kulot. Tapos, nagkakaroon siya ng matting sa ilalim. Si Chico hindi mamat eh. Ito lang. Matalino siguro to sa ano. Pwede itong mag-architect. Ayun no, nagkaroon ng matting na naman. So, kailangan na siya i-grooming. Let's go!
The next day.
Yun oh. Grabe, ang kintab ng daanan namin oh. Oh. Ba, bubusinin yun. Kintab oh. Napakadulas niyan. Natutunaw na kasi siya. Kaya lang nangyari, lumamig siya, kaya ganyan yan oh. Kaya napakadelikado maglakad dyan. Dito yun sa mismong street namin. Yan, napakadulas, grabe. Yan oh, yung makintab na kita hanggang doon sa dulo. Kaya hindi ka pwede maglakad dyan eh. Natunaw na siya, tapos biglang lumamig lang eh. Okay na sana eh.
Yan ang mga pag dito ka sa Canada, naiiwasan mo yung ganyan. Napakadelikado niya. Kasi pag nadulas ka dyan, plakda ka dyan eh. Ay, mo busina na rin. Busina ng busina. Ang dumi ng ano, ang dumi ng sasakyan, no. Pag ganyan na maraming snow tapos natutunaw siya, tapos lumalamig, nababasa siya. Yan. Kaya pag mahirap maglinis ng sasakyan ngayon eh. Masasayang lang yung paglinis mo eh. <laughs> Yan oh. Halos di na makita yung plate number eh. Yan. Tapos kailangan yung ano mo eh, yung windshield water mo, kailangan may laman lagi kasi mahirap yun, matatakpan yung ano dinadaanan mo yung ganyan ng kulay oh. Yan, hindi na makita yung plate number eh. Dito tayo sa garage, hinintay ko sa ano si Ste, pauwi na rin yun eh. Yan, maano siya ngayon, maaga siya ngayon. 9 to 5 siya. First time niya naging 9 to 5 sa Costco. Hinintay lang natin. Yun oh. Alam nyo mga katim, kung itong mga sasakyan namin, pwede lang iuwi sa Pilipinas. Napakasarap sana ng, alam mo sa Pilipinas, napakasarap ng merong sasakyan. Kasi nung nasa Pilipinas kami, yan yung isa sa, oh, aminado ko sa isa sa kinaiinggitan ko. Yung may meron silang mga kotse, tapos kami wala, nagko-commute lang kami. Yan. Tapos pag may mga okasyon, nagko-commute kami pa uwi, sila nakakotse. Kaya ito yung sasakyan ni Ste, tsaka yung itong sasakyan namin, kung pwede lang iuwi namin sa Pilipinas to eh. Ang sarap sana ng, alam mo pag nasa Pilipinas ka, sa sarili mong bansa, masarap yung, ano eh, yung meron kang, may kaya ka. Hindi naman yung mayaman na mayaman, yung may kaya ka, meron kang bahay, meron kang sasakyan, tapos kumikita ka ng maganda. Parang, yeah, ito, kuwari ito, yung buhay namin ngayon sa Canada, malilipat sa Pilipinas. Yun, ang sarap ng buhay. Kaya, tuwang-tuwa ako at nagkaroon kami ng sasakyan dito. Pero pag iniisip ko naman, masarap sana kung yung pag-asenso mo, makikita rin ng kababayan mo. Yung pag-uwi mo ng Pilipinas na dating walang-wala ka, ngayon makikita nila na nagsumikap. May bahay na, may sasakyan, maganda na yung buhay, nakakapasyal na kung saan-saan. Kaya ganun. Yun ang maganda rito sa ano, sa ganitong buhay na inaano natin. Yan. Yun yung mga bata naglalaro. Naglalaro sa ginagawa nila, skating eh. Yan o. Kanina pa nagpapadulas yung dalawang yan eh. Magpapadulas tapos taob ng taob ang <laughs> Magmula doon sa dulo hanggang dito nag-skating sila ng sapatos lang nila kasi nga madulas yan eh.
Na nga ata, mabalik tayo sa pinag-usapan natin. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo, napakasarap ng nakita ka ng kababayan mo na umalis ka ng Pilipinas, na hindi ganun ang buhay mo, na isang kahig, isang tuka ka lang, tapos pag Pasko, nakikipasko ka lang, tapos pag umaasa ka lang sa mga bigay-bigay, parang mga ganun na umaasa ka sa mga bigay-bigay, na tuwang-tuwa ka na sa mga ganito, ganyan na binigay sa'yo. Na sana yung kung ano lang, yung buhay namin dito, yung mailipat, pwede mong ilipat sa Pilipinas. Parang ganun, di ba? Sana may ganun na lahat kung anong buhay mo rito, pag umuwi ka ng Pilipinas, madadala mo. Masarap sana kung ganun eh, no? Yan. Pero kaya ang ginagawa namin ngayon, habang malakas pa, hanggat kaya pa magtrabaho na magtrabaho na magtrabaho, eh, makapag-ipon para pag umuwi tayo sa Pilipinas, yung mga buhay natin dito, eh, magiging buhay din natin sa Pilipinas. Yan, parang ganun. Yan yung mga ano eh, parang pagka inisip ko nga yun, parang maluluha ka na lang, parang nakakaluha na hindi mo akalaing mararanasan mo na makatira ka sa Canada. Minsan kahit matagal ka na rito, pag tinitignan mo, naiisip mo pa rin na nasa Canada pala kami ngayon. Nasa Canada na kami, parang gano'n. Lalo pag yung nakikita mo yung mga ibang lahi dyan, ng mga ganito, ganyan, dati napapanood mo lang. Eh ngayon, eh, nandito ka na rin, nakakasama mo na sila, di ba? Yan, at ito. Ano lang tayo, nagkikwento ko lang yung minsan nararamdaman mo ganun eh. May nararamdaman kang ganun pagka, lalo na pag matagal ka na rito, tapos ilang years na kami din nakauwi ng Pilipinas, magki 6 years, o halos magki 7 years na kami din nakauwi ng Pilipinas. Kaya gagawin namin eh, mag-ipon ng mag-ipon ng mag-ipon. Tapos, masarap din magnegosyo ka ron. Meron kang bahay, tapos meron kang mga sasakyan. Galan ko anong buhay mo rito? Gusto namin na maging ganun din yung buhay namin sa Pilipinas. Napakasarap kaya sa Pilipinas. Lalo kung may number one doon, may sasakyan ka. Tapos may kaya ka. Napakasarap sa Pilipinas ng ganung buhay, di ba? Kaya ito, nagsusumikap din tayo. Kahit na aminado tayo na pagod na pagod kasi sobrang dami ng trabaho mo rito. Mapapagod ka talaga. Pero pagkatapos naman ng pagod na yon, bi-weekly, makikita mo yung pinagpaguran mo, mawawala. Lalo na pag yung pag-uwi ka sa bahay, pag pagod na pagod ka, uwi ka na sa bahay. Ang sarap ng feeling, di ba? May sarili kang bahay, may mga sasakyan. Tapos uwi ka na, hindi ka nagko-commute, meron kang sasakyan. Nawawala rin yung pagod mo. Pero yung wala namang trabaho na ano. May trabaho siguro hindi nakakapagod. Siguro yung mga matataas ng ano nun eh. Hindi na mga matataas na ng posisyon nun eh. Mga, hindi gaya natin na work, ano lang tayo eh. Parang worker ang tawag sa atin eh. Talagang trabaho, trabaho. Yan, yung ramdam mo yung pinagpaguran mo eh pag sumasahod ka eh. Kaya ganun, yan. Ano ko lang na minsan, yun yung nararamdaman namin na ano, di ba? Na pag sobrang tagal mo na rito, namimiss mo rin yung Yung parang na ano mo rin na, kasi doon ka lumaki, di ba? Eh, siguro mga ilang years din tayo doon ako lumaki. Doon tayo nabuhay, doon na tayo nagbinata, hanggang sa nag-asawa. Sa hirap at sa ginhawa, doon tayo sa Pilipinas eh. Siyempre doon pa rin tayo sa bansa natin. Na bandang huli doon din tayo babagsak eh. Mag-iipon lang tayo na mag-iipon lang tayo, mag-iipon para pag-uwi natin sa Pilipinas. Makikita ng mga kababayan natin na kahit paano, kahit matagal tayo dito, ay umasenso tayo at meron tayong naipon. Yung buhay natin dati, may iba na. Hindi lang naman yan ano eh, dahil sa tulong din ng Diyos na alam ko iba-iba tayong mga relihiyon eh, pero may kanya-kanya tayong pinaniwalaan, pero may kanya-kanya tayong dinadasalan, may kanya-kanya tayong mga pinag-anuhan ng ating mga problema, di ba? Yan. May kanya-kanya tayo, iba-iba tayo, may Katoliko, meron ganito, ganyan, di ba? Iba tayo, pero meron tayong pinagdadasal na pangarap. Yan. Ito. Tagaliste ah. Dami ko na nakwento. Hindi lang natin konti, medyo tawi tayo ng konti rito, humahangin, malakas yung ano, lumalamig. Yan, hintayin lang natin si Este.
A few inches later.
Ayun oh. Ay, ano to? May itlog oh.
Akin na itlog.
You can have my
Ay, sarap pa.
Nasaan na?
Yan oh, may dala sila Este na ano.
May na-discover kaming kainan.
Pagkain. Oh man. Kaya rin, ano eh, parang Filipino store, hindi naman.
Although, oh, Filipino restaurant.
Ba, Filipino restaurant oh. Ayun, may barbecue oh.
Ay, sinasabi niya si Kyra.
Oh.
Kasi di ba dapat, ano, magtatayo tayong restaurant. Gusto natin magtayo para tayo kauna-unahan sa Northwest.
Oh, oh. Oh.
Hindi na pwede.
Bakit?
Ano nakalagay?
Ah.
Diba yung parang first Philippines?
First Filipino restaurant in Northwest. Sabi ko, hala. Sabi ni Kyra, "Mama, second ka na."
Ah, inunahan na si ano, taga Edmonton.
Pag wala na restaurant, ang line naman natin second restaurant.
Hmm.
<laughs> Oo, okay, second na kami, second. O, ito sa'yo pa.
Ayan, oh. Ay, eto yung lomi. Ito, ano to?
Batchoy. Yung
May
Yung bat.
niluluto ko.
Lomi bat.
gravy naman, mama.
Makumpleto rin, oh. Parang seafood na rin sila.
May Mang Tomas pa po tayo?
Oh, meron dyan. Ayan, kain muna tayo. Ah, birthday kasi ni ano, ni Mami. Mami ni Este. Ayan.
Mami ng Francisco Homes.
Sa Francisco Homes.
Pero wala na siya.
Mami Cindy ng Francisco Homes.
Serving spoon. Ay, si Martin.
Ayan.
Pero may
Eh, off ni Este ngayon na nag-ano eh. May pasok siya kahapon eh.
Hapon yung birthday ni Mami.
Ilang candles?
May pasok siya eh. Okay. Let's eat. May cake no? Ay, ito. Sarap po ube.
Tapos may walnut crunch pa tayo.
Ayan. Kompleto. Eh, siya kailan ano to? Ano nakalagay?
Adobo yun eh.
Kain. Deryak. Ano yun?
Derya. Anong derya?
Deryak. Derya?
Derya. Parang kain derya.
Ah, Taglish, ah.
Kain there. Kain there, yeah?
Yeah, ah.
Pili.
Parang dapat dito rin nakapost sa
Ah, parang ano, karinderya. Yung dating ko nga, no? Hindi ko naisip yun, ah. Okay, let's eat. Lomi, tikman natin ng lomi. Mukhang malapot, ah.
Martin, ah.
Si Lomi. Okay, kain na na. You know, mga katimata, yan. At maraming maraming salamat at tinapos niyo po yung vlog po natin ngayong araw na to. Medyo ano tayo eh. <clears throat> Medyo pause tayo ngayon kasi lumamig na naman yung ano, yung panahon. Ngayon at kakauwi lang natin galing sa ano, trabaho natin sa Cook. Hindi pa ako nakapagbihis eh. Wala naman tayong ganong ganap ngayong araw na to at yan lang muna yung vlog po natin na yun nga, kung sakasakaling ano, sarap sana ng buhay natin kung yung buhay natin dito eh pag umuwi tayo ng Pinas, eh, ganun din ang buhay natin, di ba? Kaya ipon-ipon lang, ipon-ipon, double job. <laughs> Hanap ng maraming pagkakakitaan para pagka nasa tamang edad na tayo, eh gusto natin magretiro, di siyempre sa Pilipinas pa rin tayo, di ba? Kaya yan, maraming maraming salamat sa mga viewers na lagi nanonood sa mga vlogs natin. Sa kung bago pa lang po kayo sa video namin, pasubscribe na lang po. Sa mga silent viewers na dati nang nanonood, mga bagong subscriber, mga dati nang subscriber, maraming maraming pasalamat. At hindi pa kayo nagkasawa na sa pagsubaybay po sa Team Soliman Vlog. Yan, maraming maraming salamat sa lahat na nagko-comment, nag-share, nag-like, maraming maraming po salamat. Yun at medyo pagod, pagod tayo eh. At yan. Bukas naman ulit. At see you in the next vlog. Bye-bye.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.